Yellow, yellow mga katigs. Balik na naman sa trabaho. Tapos na ang 2 days off. Ang agahan ko ngayon, almusal ko ngayon ay cereal. Linagyan ko ng fresh milk na vitamin D milk, whole milk. Whole milk ito. Ang nilagay ko naman dun sa food coffee ko ay half and half na milk para balance. At saka meron akong dessert, two layer. Ang ganda ng kulay. <laughs> Kaya kumuha ko kasi ang ganda ng kulay. Kaya lang nakuha kong soup spoon malaki, hindi yata kakasya dun sa loob niya. Ayan. Kaya ano pang inaantay natin ngayon? Eh di sentensyahan na natin para madali. Okay, okay. Kainan na mga katigs. Bye-bye.